Mga kapatid, kung perfect weekend bonding naman po ng pamilya at barkada ang hanap nyo, abay sigurado pong ma-excite kayo sa tinatawag na glamping. Hassle at worry-free daw ang adventure na yan. Alamin natin kung ano yan mula kay Renz Ongkiko. Good morning, Renz.
Yan, sige. Oh. Mga luto na yung mga hotdog niya. Ayan, good morning, Miss Yeng. Good morning, mga kapatid. Ayan, sa mga nalulumo na sa traffic at siksikan dyan sa Metro Manila ngayong summer, eh, ba't hindi muna tayo lumabas-labas dyan sa concrete jungle na yan? Katulad dito, punta muna kayo dito sa Tagaytay. No? Nandito kami ngayon. At mas maganda dito ngayong summer, eh, to be one with nature, ika nga naman. Kaya nga naman, andito kami ngayon sa Nurture and Wellness. No? At para nga naman to be one with nature, no, isa nga sa mga activities dyan ay yung pagka-camping. Pero itong pagka-camping, eh, may mga ibang tao, yung, especially yung mga hindi outdoor people, no? Eh, medyo hirap sila sa pagka-camping. Katulad ng ganyan, pagtatayo ng tent, paggagawa ng bonfire. Kaya naman ngayon, eh, meron na tayong tinatawag na glamping. Ito ay yung glamorous camping. Ano ba itong glamping na to? Papakita ko sa inyo, ha. Yung glamping, Miss Yeng, eh, ito yung in other words, lahat ng makikita mo sa isang deluxe na hotel room, eh, naandito sa iyong campsite. Ayan, tingnan mo naman. Ayan, meron itong, ayan, malaking cushion, malaking kutsyon, may mga malalambot na kumot at unan, yan. So, meron ka rin, provided ka rin ng table for two, yan. Kung gusto nyong mag-honeymoon na talagang, oo, mag-honeymoon na parang ala Snow White si Love of Your Life, na ang naririnig nyo lang, eh wala mga busina ng mga sasakyan at puro mga chirp lang ng mga ibon yan. May lavatory kayo dito, meron kayong banyo na maganda. Ayan, kung kasama nyo naman yung family nyo, ayan, makikita nyo. Yan, provided kayo ng mga cushions, unan, towels, meron kayong electric fan, hindi nyo na kailangan mag-flashlight, flashlight, meron kayong ilaw dito. Yan. Yun, tapos syempre, provided na rin yung inyong bonfire, no? Yan, makikita nyo dito. Yan. O, andyan yung mga bago natin tropa. Ayan, makikita nyo, provided na yan dito. Andyan na yung meron ng mga maglalagay sa inyo ng mga sinigang kahoy dyan. Kasi meron kayo dito, provided kayo ng isang personal butler. Yan, pakiramdam nyo, eh, kayo si Bruce Wayne, meron kayong Alfred. Yan, makikita nyo, yan ang ating mga personal butler. Kaway-kaway na kayo, naman kayo dyan, kuya yan. Sila yung magluluto ng mga pagkain para sa inyo, di ba? Eh, glamorous camping talaga, perfect na perfect to para sa mga katulad ni Miss Grace Lee. Yan, yung mga medyo social yan. Yan. So, ayan, provided kayo dito ng mga breakfast kapag nag-stay kayo dito, no? Yan, makikita nyo, ito yung kanilang mga Ito yung mga lamesa na naandito sa kanilang paligid. Yan. Makikita nyo. Ito, dito sa Nurture and Wellness, mga kapatid, 3,190 per head kung balak nyo ma-experience itong glamping yon. May iba pa, pero kapag yun nga lang, naisip namin, no, naisip ko, kapag daytime, syempre dito sa Tagaytay ngayon, medyo malamig pa dahil maaga pa, at paggabi, okay itong glamping. Pero kapag daytime, medyo mainit. So, electric fan lang yung kasama mo sa loob ng ano. Syempre, wala naman aircon yung loob ng tent natin, no? Pero don't worry kasi may mga ibang activities kayo dyan na pwedeng gawin dito. Meron ditong pool, may farming, may spa. Yan, lahat ng yan papakita namin sa inyo sa pagbabalik namin. Gagawa muna ako ng aking s'mores. Enjoy! Nagbabalik tayo dito sa Nurture Wellness Village dito sa Tagaytay. At kung kanina nga, no, ipinakita namin sa inyo yung glamping o glamorous camping na talaga naman na deluxe na accommodation na type ng camping. Kanina na-experience ko din yung kanilang welcome ritual. Ayan, with matching mga gong, yung mga traditional Filipino musical instrument. Binigyan din ako ng face towel dahil haggard na daw yung aking mukha. At binigyan din ako ng tea para maayos-ayos din daw <laughs> yung aking boses, no? At pagpasok ko nga, ipinakita nila sa akin yung ibang accommodation nila tulad nitong mga Ifugao huts, no? Kung di mo naman trip kung gusto mo mag-camping pero ayaw mo sa tent, itong mga Ifugao huts ay perfect para sa inyo. Aircon ito, mga kapatid, at pwede itong pandalawa or pampamilya. At meron itong spa sa baba. Itong Nurture Wellness Village, kilalang kilala to sa kanilang spa services, no? At bukod dyan, kung naiinitan naman yung mga guests, eh meron itong swimming pool. Ayan naman, perfect na perfect para sa mainit na panahon. At para nga sa iba pang detalye dyan, makakausap natin si Miss Beautiful Miss Irish Talay, ang marketing manager ng Nurture Wellness Village. Ma'am, wow, dami nito, ma'am. Ayan. Ma'am, bukod dun sa mga nabanggit ko, balita ko meron tayong mga bago pang attraction dito. Ano ba itong mga to?
Meron po kami ngayong organic farm. So kasama po yun sa mga activities ng mga guests namin. So every morning po, meron kaming scheduled tours.
Ito, mga ganito, yung mga nakukuha.
Opo, so dun sa farm, meron po kaming, dun po yung kale, meron din po kaming lettuce doon and other organic vegetables. We also have our extension po doon ng ating campsite. So for those po na mga barkadahan na gusto nilang magstay beyond 12 midnight, pwede po doon. Kasi doon po at least wala, pwede sila mag-ingay. So yes po, opo.
Ma'am, fresh na fresh, ha? Talagang dyan lang kinuha itong mga to.
Opo, dito lang po yun.
Magkano naman, ma'am, yung mga packages nyo dito?
Opo. Yung sa mga rooms natin, sir, tulad po nitong Ifugao Spa Suite natin, our rate starts at 6,000 pesos po. Opo. Tapos yung sa spa naman namin, ang rates po namin nag-start po sa 1,000, yung basic ano po namin, hilot massage traditional.
At ito, ma'am, kasama na yung breakfast na katulad nito.
Kasama na po to. Pag po mag-glamping po kayo dito sa amin, may free po tayong barbecue dinner platter.
So sa gabi, meron din po tayong butler na mag-iihaw po para sa inyo. And sa morning naman po, breakfast, meron po tayong arroz caldo, traditional arroz caldo for breakfast po ng glampers natin.
Yan, Pinoy na Pinoy. Ayan mga kapatid, ha, kung gusto niyo ng ibang trip ngayong summer, gusto niyo ng medyo extreme pero hindi naman mala Bear Grylls na extreme yan. Try niyo yung glamping dito sa Nurture Wellness Village dito sa Tagaytay. I-enjoyin muna namin yung mga fruits namin dito galing dito sa kanilang pharmacy. Ayan, back to you sa inyo sa studio.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.